May nakita po akong ano dito, yung <laughs> Diyos po. Kung pamilyar sa inyo, ito po yun. Oh. Diyos na may isda po. Yan oh. Tapos yung likod po ay
Ano yung likod?
ano, hindi.
Pating. <laughs> Ano?
Tao.
Tao, sino yan?
Si Jose Rizal.
Jose Rizal bang? Hindi yan sa'yo.
nineteen ninety po, nineteen ninety. Pagkakatagal na daw.
Hindi ko mabasa. Parang Del Pilar.
Yan, liit nga. Nasaan?
Ito ang technique dyan para makita mo.
Ano yan? Screenshot.
Mm, screenshot.
Ano ba?
Camera. Ay, dali, tapat mo dito. Ay, photo lang pala.
Ito po.
Dali, tapat mo dito.
Ito po ay nineteen ninety. Ibig sabihin ngayon ay two thousand twenty-five. Ilang taon na may?
thirty-five years old.
thirty-five years old na po itong pilak na ito dito sa lupa.
At thirty-five years old na rin dito yan.
Si mami po ay forty na.
Nakakalat.
Ito po pinagbahayan nila itay at inay ay itong lugar na ito.
Oo, oh, umalis na kami dito ay
Ay kami po ay nagkukwentuhan dito. Shoutout po kay Pinsan Ginard at nagtawag po. Gawa ng mm, tungkol sa kasalan po. Yun, tuloy na po ang kasalan nila Pinsan Ginard. Yan, congrats agad sa mag-asawa. Sa October eighteen po.
mag-aasawa.
Bigla ko po nakita din ari. Ari kanina po ay puro putik ay aking kinuskus laang din sa aking ano, jacket po yan. Yan oh, tamot madumi ito. Akin na, yun, nalinaw ah. Sino bang taong ito? Sa Diyos po.
Hmm. O, dali, tapat mo dito.
Tikat.
At nang mabasa ko.
Teka.
Eh ako po'y pag hindi makabasa ay garni ang ginagawa eh.
Pinapakinis ko. Ayun.
Pag hindi ko po mabasa, tinatapatan ko ng camera, lumalaki oh.
Oh, sige daw. Sino nga?
Sige, mamaya huwag ka malikot. Abay, malabo pa rin.
Yan, nalaki ng liter ah.
Ay, hindi ko pa rin makita.
Oh.
Ay, bakit hindi ko pa rin makita? Hindi ko makita.
Maliit ano. Tako.
Ano ka? Ah.
Hmm. Hindi masyado.
<laughs> Yan, wala na.
Nasaan na?
Eh.
Hindi.
Hindi makita?
Hindi na. Liit na igo.
Are, are, are. Parang mabini nga, Apolinario.
Hindi kita. Teka, i-screenshot ko.
Hindi ko makita. Screenshot ba? Yan, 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 yan. Puto. Picture mo. <laughs> Sino ba yun? <laughs>
Apolinario del Pilar.
Sabi niya, Apolinario del Pilar daw.
Mabini.
Mabini.
Ay hindi, mayroong ano ay del ay oh, magkahiwalay pa ay oh. Hindi ko mabasa po eh.
Tapos, dilim.
Yan, ang labo na ng ilong. Ay, hinog na oh. Niyo. <laughs>
Oo, ay. Oh, hindi ko talaga makita.
Ang hirap nito ba na?
<laughs> Search. Ay, hindi, search ko na lang.
Picture mo daw ito.
Google, Google.
May signal po tayo dito. Yung Google natin.
<laughs>
Screenshot mo. Para ano po, makita natin kung sino. Yun. nineteen ninety. Grade five pa lang ako nito. Ah, grade ah, limang taon.
Wala nakalagay. ten cents minting.
Sino yan? Yan, nineteen ninety.
Nasaan na yun?
Ayan na.
Ito. Ito na yun ano.
Oh, yan ah. Sino yan? Yung... Ay, Francisco.
Hindi. Hindi.
Yan ah. Ayan ah, may Francisco.
Ah, ay, may, may ganon din, may ganon din.
Oo.
May dekorasyon din.
Oo, si Francisco.
Francisco Baltasar!
Ay, oo, yun.
<laughs> Nagkakitaan din nga naman si Google.
Yan. Sa Google po. Magaling po kay Google yan, oh.
Nabasa ni Google.
Francisco Baltasar.
Hindi mo mabasa ang mata mo.
Sabi ay ano eh, sino yun? Si Mabini? Ah, si Apolinario Mabini?
Bal <laughs>
Baltasar. <laughs> Ay, ari po pala sinasabi ko sa piso, nineteen ninety-four. Jose Rizal po, yan oh.
Ayan.
Yan.
Nagkita. Hindi nga, may ano nga yun pa. May corona ba? Patingin.
May koronang ano, yan oh, may korona siya. Oh, yan dahon oh.
Hmm, pwede yun na nga yun.
Kita ko pa nga.
Ito nga ba? Ayan nga, magkamukha oh.
Dahon nga ng niyog. Hmm.
Ayan, magkamukha. May nineteen eighty-three pa nga oh.
Nasaan?
Ayan oh, nineteen thirty-three.
Ay, yan oh, maganda. nineteen ninety lang po ito nakuha natin. Hmm. Yan ba yung aking kuko? Hindi.
Oo.
Hindi yun.
<laughs> Hindi, malapit.
May kuko po. Oh.
<laughs>
nineteen thirty-three. Ah, ah, mas matindi yan. Ano?
Francisco Baltasar ba talaga yun?
Hmm.
O Magsaysay, ano ba yun?
Baltasar.
Francisco nga eh.
Hmm. Yan.
Ari yung nineteen ninety oh.
Oh, yan, tayo po ay ano, dito na sa ano, rambutanan po mga FarmVin yan. Oh. Ito po ay bumagsak ng isang araw. Oh. Ay, nahinog na po mga FarmVin. Oh, yan, oh.
Hindi kaya.
Maghapay po tayo. Yan, oh. Ay, ara pala hapay na po. Hmm. Ano?
Mamaya, daddy. May patalastas lang.
Yan. Hmm.
Tambay ka muna. Ito na.
Yan. Hinog na po pang ano. Yan, ay mga hinog na. Ayan, ayan, ganda oh. May titibayin tayo diyan yan. Oh. Kabila. Mula Jis.
Baka maging isang milyon.
<laughs> Awan.
<laughs> Ako ngay gold.
Basta tatabi natin. Yan po. Oh. Ay, po ano, madalang yung ganito ah.
Napulot lang pati.
Napulot lang po din eh. Ayan, nakapulot po tayo ng Jis po.
nineteen ninety.
nineteen ninety ang kanyang taon. Ano po mga FarmVin oh.
Ano daw? Sinearch ko ay ano daw yan? Aluminum.
Oo, ito po. Hmm. Saba, kaulam sa
Kamote.
kamote. Pwedeng gataan po natin ito mga FarmVin.
Masarap rito.
Prito po. Ayan, pwede kahit anong luto po. Ayan oh. Ay nung isang araw po dito ay ano, yan, nung ulan, tapos ay ang hangin, natumba po. Ay tinabunan ko ng ano, dahon, ay nakatatlong araw ata din eh. Ay nahinog na po, yan oh.
Eh, alisin mo na yung hindi pwede. Para matuka ng manok.
Mm. Oo. Yeah eh.
Jackpot din uli sa merienda. Hmm. Ngayon. Wala kayong kalimatyo.
Awan.
Ito po ay ano, tutukain ng manok itong ating tinatanggal. Wala na, wasak po. Ito ay bumagsak, turog ay. Hmm. Yung iba naman ay ayos pa man. Dadalhin pa natin ay wasak naman. Mapakinabangan ng manok.
Ayun, biak na yun, no?
Ito.
Yung isa.
Ito.
Yun.
Ito. Ito.
Oo.
Nan, ayos na. Tikman natin nga kung anong lasa nito.
Tutukain niyo na. Tinuka na ngayon kaputol din.
Hmm. Ano ba? Pwede pa ah. Ay, wala. Ito po oh. Mula sa puno hanggang dulo ha.
Ah, walang kalimatso. Walang kalimatso.
Wala po. Ang kinis po oh. Meron po mga kapamilya. Hmm.
Meron baga ngayon ano, pinost ang ano na may ang agriculture may pinost na ano,
Hmm. Ano tayo? Ano yun?
nagiging sakit din ng saging na dapat ay maagapan.
Saging. Hmm.
Oh, kung ano yun, nasa ano eh, nasa bunga.
Ano? Baka amag.
Mm. Hindi ko baga alam kung ano yun.
Hmm.
Pwede na ba yan? Payat pata.
Hmm. Pwede pa. Pwede na.
Mataba pa yan, hindi na.
Ay gawa ng ano, tutukayin itong ibon. Yung sili. Magulang naman na ito. Hmm.
Eh, talasin mo naman yan.
Hmm.
Hindi.
Tatanggalin ko. Tara po.
Saan mo ilalagay?
Dito muna. Hmm. Dalawang buwig na po. Meron pa dyan. Meron pa dito. Ayun may oh, ganda oh.
Nalalaglag ang rambutan, ano?
Gawa ng hangin. Ah, hinog na may oh.
So, ay, naku, titirahin.
Yan, hinog na sa dulo oh. Ay, tinitira ng uwak po.
Yan, uwak.
Yan po oh. Pare po yung pinagbahay nila inay po ito.
Babuyan yan.
Ha?
Babuyan.
Oo, pinagbahay pa rin baboy noon nakaraan. Dati. Mga ninety ano may.
nineteen,
eighty.
nineteen eighty-five ako inianak.
nineteen eighty?
Mga ay anim na taon.
Oo. nineteen eighty nga. nineteen seventy-nine.
nineteen ninety. nineteen ninety, nandito na kami.
Na, ay ito.
Nandito pa kami pala. Hindi nandito.
Ha?
Nandito pa kami. Nagbaba lang ako doon ay ano na, ay grade one ah.
Sentro, nineteen ninety-one.
Mm.
Oo. Ako'y grade one, nineteen ninety-one.
Baka, dito, baka may kubra dito ah.
Meron nga.
Hindi yan mawawalan. Simentadong ano eh. Butas pati ay lalim.
Uy.
Saan ba punta mo? <laughs> Yan, nabuklo.
Hindi ko po natansya.
Hala. Dalian mo, baka may lumabas.
Hindi ko po natansya eh. Durog baga. Hmm.
Ay, hindi ko konti man.
Simen
Nandun, ano, nasagak lang.
Sementado po ang tinamaan.
Buo yun.
Buo ba?
Ay, ibig sabihin, hindi man nadurog yung saging.
Aray, pwede pa ito.
Hmm, nabaklas lang.
Hahakutin ko na lang po. Hmm. Sa manok na lang ang iba, ano?
Hmm.
Mga
Huwag ka na magdukot dyan.
durog. Bakit?
Baka may ahas dyan. Sibulan ang lang ka.
Yan, nakatatlong ano po tayo. Buwig na. Baka meron pa din eh. Ito nakakasira eh. Dati ito may paminta eh, ba't nawala?
Gumgum na eh.
Ay, ari pa lang may paminta.
Hmm, mukhang matalas may paminta.
Paminta po. Ito. Oh, pa.
May namatay na naman pagka din ng isang rambutan.
Bakit?
Dadali yata ng guyam na masakit mga gat.
Ay, yung ano? Duterte kung tawagin.
Ayun, tuyo na naman oh. Ha?
Duterte. Yung pinong-pinong kulay orange.
Baka tinawag na Duterte.
Ay, ewan. Yun ang sabi nila eh. Pare, durian, oh. May bunga naman eh.
Bunga ba?
Sa taon pa.
Hmm, kinagat ng <laughs> anak.
Yan. Durian mo eh.
<laughs> Nalago-lago na pagka isang araw at binagibaklas na naman. Hindi na nakabunga.
Yan eh.
Laki na sana ng puno ay oh. Ano?
Hmm. Ay, dito pala may rambutan may oh. Ay, dinadala ng uwa.
Ay, walay na.
Pare may oh, yung hindi na bumunga oh. Yung tanim natin ano, yung kalamansi po.
Ay, parang bubunga eh. Magic fruit.
Nagiging matamis. Ito oh. Ang bunga nito, magic fruit ito.
Kalo. Magic fruit. Ay, nasaan na yung bunga niya rin? Ayun.
Hmm. Tara.
Iisa.
Doon tayo. Yung isang bunga ng ay baka.
Meron.
Doon tayo, tara. Kukunin ko ng ano tayo.
Oh, ay, ang dami nang nakain.
Ang dami nga, sayang nga.
Yung pala yan may bunga.
Hindi natin kita ano.
Mm-mm.
Sayang po ano. Ah, daming kalamansi, una nalaglag. Mabunga pala yan.
Ang dami ah.
Mm-mm.
Tulog na. Ah, ay, pagkatanda na rin na rin puno, are.
Ito ang kasabay ano, kay Dadan mo.
Mm. Mm.
Tara, kukunin ko ang mo.
Oh, ang laki naman ng pinira dyan ng magulang ko eh. Sa mga kalamansi, sinturis na yan noon.
Tara. Mga tatlong buwig po tayo. Mm.
Nakakutin ko na doon sa ano. Papahan.
Sa taon, ang dami siguro ibubunga ng rambutan.
Doon po muna.
No.
Tara, oo. Eh, tara.
Ang tagal naman.
Hmm.
Ang tagal naman mahinog nung ano. Oh.
Nangsun.
Oo, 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 kinakain. Saan ito nang gagaling? Ay, din eh.
Ano ba yun? Ah, hinog na!
Ayun, hinahanap ko kung saan ang gagaling. Ang daming laglag na hinog.
Ayan oh. Hinog na.
Ayun pala.
Nadilaw-dilaw na.
Ay, wala nga. Agad nga.
Agad nga eh. Hindi nabigla ang hinog eh.
Lagay mo kaya ng patakot.
Hmm. Ayaw nga matakot eh.
Oh, yung inilagay mo kasi nalaglag kaya hindi natakot. <laughs> Ikaw na lang kaya ilagay ko. Ha?
Iibitin.
Oo. Paditipahin kita doon sa itaas. Lakyat.
Yan, dito naman po napasabak. Sa rambutan naman may pasuyo ng ano. Panungkit. May hinog daw po.
Tingnan nga lang.
Kinuha ko yung panungkit. Eh, nasaan bang hinog?
Sa gitna.
Abot kaya na yan.
<laughs> Baka balat.
Ayun nga na.
<laughs> Balat na. Saan ko ba isusu?
Salop supan ay. Ay, mga balat nga may.
Balat na nga.
Wari ko. Akin na.
Ayun ang kasamahan. Oh, oh, oh ba't baka mahawakan mo ang talim, hoy. Hoy, tabi.
Akin na, tasi.
Ang, huwag na yung talim.
Tabi, tabi. Tansyado ko yan. Pag nahiwa, dinahawakan ko. Abot ba naman?
Ay, oo, pagkahaba-haba niya. Eh, na. Ayun, oh, isang tungkos. Kita ba?
Hmm, are.
Oo. Oh. Di ba bunga yan? May laman pa.
Hindi ko pa nga nakikita eh.
Yan, yan, yan.
Ito.
Oo, yan. Ay, yun na nga. Oh.
Puro balat.
Meron.
Meron ba?
Oo. Lahatin mo na.
Are po mga FarmVin, oh, yan oh. Siya sa lakot, are pa.
Okay.
Hmm. Kain po mga FarmVin, oh. Ito po ay R R. Ito po ang masarap na rambutan. Pinaka masarap po ito.
Meron pa pala dun eh.
Sa tanim dito. Are po pula oh. Hmm. Kain po. Are may iyo. Yan, kain po. Sulit naman yung ating ano.
Ano pa oh.
Pag-akyat nakakuha.
Tama.
Salop-supan nga. Hmm. Hap.
Hmm.
Merinda. Hmm. Pasalubong natin sa mga bata. Hmm. Ang tama oh.
Mabagsak lang.
Hmm.
Hmm.
Hap. Karit. Dadami sa atin ang guyam na itim eh. Oh. Dami na naman.
Mm-hmm.
Hindi po nagsabay-sabay. Salop-supan ng ano po. Hmm?
Hmm. Ano yun? Ang tubig, sarap. Hmm. Isa pa. Sarap po eh. Siguro sa taon po napakarami uli. Tumigil po ay, pero mga nakaraang taon, ito yung marami po.
Kapal ng dahon.
Hmm. Hmm. Uwi na po tayo. Kukunin ko lang po yung hinog doon. Yun. Yan, uwi na po mga FarmVin, tara. Masaing naman. Tanghali na.
Kamote na lang kainin.
Para po yung rambutan po. Ito na ang ating ano, kakainin. Itong ano.
Oo, saging kamote.
Ah, may sinaing pa naman ata.
Mm.
Pero ito, masarap ano.
Mm. Hindi rin makakain yung mga anak mo ng ano, kanin.
Hmm.
Maigi pa magprito ng saging.
Hmm.
Ha, igi pang pritong saging kakainin.
May uh, ano na.
Tsaka kamote.
Meron pa.
Didiretso mo na ba yun dun?
Hmm, hinog na eh. Sa atin.
Baka madala yung anay.
Hindi, ano ko sa tubig.
Ah, sinugasan na.
Hugasan.
Pag nakita rin ni Bunso. Mm.
Alin?
Pag rin nakita ni Bunso.
Sawa ano.
Mm.